So yun, magandang magandang umaga po sa atin mga kasaksid at naandito po tayo sa Mangkop, Calasiao, Pangasinan para po ibigay po sa inyo naman yung magiging unang ano po natin, demo po natin, demo farm po natin dito sa Mangkop. At syempre, <clears throat> pumayag po din si sir na uh, magpa-interview at the same time mag paano po sa ano sa kanyang mga tanim, pa-demo po no ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. So ito po, papakilala ko po sa inyo si sir at siya na po, tatanungin natin siya kung ano po yung magiging uh, ano bang variety ang gagamitin niya, and then kasi ito kakalipat, parang ngayon pa lang po itatanim. So ito po si sir, kausapin po natin. Magandang umaga po sir, ano pong pangalan nila sir?
Magandang umaga rin. Ako si Rogelio Acosta.
Rogelio Acosta.
Oo.
Opo. Si Sir Rogelio Acosta po ba sir, itong tanim, itong lupa po ninyo, anong variety po ito sir?
Yung itatanim ko, yung R C one six zero.
Ah, R C one six zero to.
Oo.
Ngayon nyo to ipapano sir, no?
Inbreed yun.
Inbreed, di ba?
Oo.
Ngayon nyo po siya ipapa, itatanim, itatanim na.
Ngayon pa lang. Oo.
Oo, ngayon pa lang.
And then, and, nandyan na yung mga magtatanim.
Oo. Ah, so doon yung mga nagtatanim at ngayon pa ngayon to ipapatanim sir, R C one six zero. Okay, ngayon susundan po natin mga kasaksid ang magiging ano ni sir ang pwede niyang pag-spray kasi dito, ang spray natin dito sir after seven days.
Oo.
Okay, sprayhan natin after seven days pagkalipat.
Tamang-tama, kumapit na yung ugat.
Ah, yung ugat, ugat.
Oo.
Tapos after nun sir, pwede nating pa-sprayhan na pasundan ng twenty-two days.
twenty-two days. Oo.
Ah, twenty-two days sprayhan na natin yan. Tapos after twenty-two days, sprayhan naman natin siya ng forty-five days.
Oo. Basta i-monitor mo na lang, sir.
Okay, forty, uh, forty or forty-five days. Okay? Tapos after nun, forty or forty-five days, sixty or sixty-five days. Sabihin na natin sixty-five days.
Parang apat na beses, ano?
Apat na beses natin isprayhan.
Oo.
Susubukan natin yung apat na beses lang.
Hmm.
Ngayon, uh, makikita natin dito kung ano yung magiging pagkakaiba niya. Kasi ito po yan eh. Ito po yung linya niyan mga kasaksid. Ayan, ito, kalsada to. Ayun, yung mga, kasa, kas, mga kasamahan na ng ano, na kumbaga yung taniman ni sir, almost four thousand square meter to sir, di ba?
Oo.
Uh, four thousand. Pero ito, tingin niyo sir, mga ilang square meter lang to sir?
Siguro, ah, one thousand square meters din siguro ito.
one thousand square meter din siguro, no?
Oo, kumulang man, konti lang.
Uh, konti lang.
Oo.
Uh, so ito po yun, yung susubukan natin mga kasaksid. Siguro sir, bigyan nyo ako ng ano sir, no? Ano, parang uh, date natin, magbibilang tayo. Magbibilang tayo pagka naitanim nyo na. Yun yung first na bilang natin.
Oo, oo, kasi twenty-nine ngayon,
For example, ngayong araw. Ah, twenty-nine ngayon.
by the Friday, pagka mag-spray tayo sa Friday, January five.
Ah, ah. Ah, Friday. Sa Friday, next Friday, ah, January five.
Oh, January five, next year na yon.
So yun yung, ah, next year, next year na.
Oo. <laughs> Oh, kasi, oo, oo.
New Year na yon, New Year na. <laughs> Oh, yun yung ano natin mga kasaksid. Tapos sa, uh, pag, paano yung paglilinya nyo dito sir? Yung nilagay niyo punda, yung dalawa ba o isa o dalawa yun? Yung Buto na nilagay nyo sa ano, sa punla.
Sa punlaan.
Ah.
Hindi kasi pagka binunot yun, pag yung magtatanim, sila nang bahala.
Ah, sila ba? Tansyado na sila.
Mga dalawa, tatlong puno siguro yung ano, bawat tundos.
Ah, puno.
Ganun.
Bawat, ah, bawat tundos, tatlong puno.
Oo.
So, mm, yun.
O, tatlo, apat ganun. Hindi pare-pareho kasi pagka, pagka yung ano, hindi naman nila bibilangin eh.
Hindi pare-pareho.
Kasi matatagal lang pagka binilang pa.
Ah.
Ang gagawin nila ron, pagka yung ano yung napindot, yun ang i-, i-, itatanim na.
Ah, ah. Yun na yan. <laughs> Ah, yun na yung tatanim. Oo. So, yun mga kasaksida. Tapos, um, syempre, bibisitahin natin dito to uh, sa ano sa five na, tapos sa mga susunod na sprayer. Ayun pala sir, ang pag-i-spray pala na itong Goshen sir.
Oo.
Ayan, itong uh, Goshen. Ay, okay, dadaan si sir. <laughs> Sige sir.
Yun eh, pag yun.
Ang may kuliglig na saya, so
Okay.
Mm.
So, ito po yung Goshen. Ang pag-spray nyo sir, two hundred milliliters sa uh, isang knapsack sprayer na sixteen liters.
Isang knapsack. Oo.
Tapos, ang pag-spray sir, five to nine ng umaga. Sa hapon, four to six. Siguro sa hapon sir, kung makapag-spray kayo ng hapon, mas maganda. Para diretsong malamig.
Oh, pero kung ito lang na maliit na ito, sa umaga na.
Uh,
Kasi siguro isa, dalawang kargahan lang to.
umaga. Uh, pwede, pwede. Oo, uh, mai-sprayhan niya na.
Oh, para ma-testing din kung ano yung resulta, magiging resulta.
Yes.
Sana, hopefully, sana, ano, epektibo.
Ah, uh, <laughs> oo, yan, yan, yan natin makikita yung ano.
Oo.
<laughs> Yes, sir. Tapos, ang susunod natin, yun lang, ang gagamit, ang ginagamit nyo naman sir na tubig is hindi naman nawasa, di ba?
Hindi.
Yung katulad nito, oh, yan, wala naman siyang, oo, ilog, oh.
Hindi, oo. Galing yun sa ano, sa ilog na yan, sa dam.
Ah, sa dam. So wala siyang halong ano, chlorine. Uh, yun, yun lang po yung pinakamahalaga.
Oo, walang chlorine yun.
Tsaka sir, wag niyo siyang ilalagay sa uh, mainit, direct sunlight na araw, kahit sa silong lang.
Mm-mm.
Okay na yon. Uh, tapos yung ano, i-shake nyo siya bago gamitin. Pag gagamitin nyo, i-shake nyo siyang maigi.
Oo.
Uh, medyo ano siya sir, ha? Medyo maamoy siya. <laughs> uh, ma maamoy niya rin niya siya.
Oo, hindi bale. Naka, may cover naman yung ano.
Ah, yun.
Mm.
Uh, para ano. So dahil ang pinaka ano nito, talagang meron na siyang insect repellent, fungus repellent, tsaka pest repellent. Sa mga black bag, sa mga ano, may mga rice bags, yan.
Mm-mm. Oo.
Hindi sila lalapit sir pag ano, pag na-sprayhan nito.
Pero ito, pag gamit nito, gagamit ka pa ng abono.
Sa una sir, ang gagawin nyo, ang recommendation natin, pag gagamitin nyo siya, mga mag, kumbaga babawasan nyo siya ng thirty o forty percent ng abono na ginagamit nyo.
Pangs.
For example, kung gumagamit kayo ng sampung bags, pwede nyo siyang bawasan ng apat or tatlo.
Mm-mm. Oo. Sa isang hektare yon.
Ah, sa isang hektarya yon. Oo.
Kasi maliit lang naman to, baka
Mm-mm. Ilan bang ginagamit nyo dito ng abono, sir?
hindi pagka conforme yun, pagka kasi ano, tatlo, ang ginagamit ko rito.
Ah, tatlo. Mm.
Magkakahalo na yon.
Ay, magkakahalo na yon.
Oo.
Mm.
Pagkatapos, Magpapabaon ng mga dalawa, ganun, bali, lima.
Dalawa. Pero nag-spray na kayo ng pang-cool, sir.
Oo, nag- nag-spray na ako kahapon.
Ah, ah, patay na rin yung ano eh. Mm, patay na rin yung mga kuhol eh.
Oo, patay na yun.
Oo. So yun mga kasaksid, at abangan natin itong anong nakaka-excite na ano. <laughs> Kasi ako may excite sir pag ano eh.
Oo, sa pagka, sa Friday, the first spraying, dapat nandito ka para
<laughs> Oh, pag angat talaga niya eh. Oo. Mm. Yes, oo, tama. Mga anong oras pala yun, sir?
sabi mo nga maaga, di agahan natin.
Ah, mga alas sais, alas siyete.
Oo, mga alas sais, ganun.
Alas sais, okay.
Kasi pagka yung alas sais, magbubukang liwayway pa lang yun.
Ah, bumukang liwayway. Yun yung maganda.
Medyo madilim-dilim pa.
Ah, sa bagay para ano, diretso na rin yung ano, no, maganda-ganda yun.
O yun, pwede na yun.
Sige sir. Okay, so yun mga kasaksid, at uh, abangan na lang natin to at subaybayan nyo na lang po yung magiging demo natin para at least alam nyo rin po yung maging ano magiging outcome nitong ating demo. So yun, maraming maraming salamat po Sir Roger.
Okay, thank you rin.
<laughs> Opo, at dalangin natin ang lahat ng pananim na to ay maging, yes, magandang resulta at hindi lapitan ng mga insekto.
O, sana maganda yung maging resulta.
Ayan, yung mga peste hindi lapitan. Ayan. Sige sir, okay.